So may nagtanong sa atin dito sa comment section na magkano na yung nagastos ko dito sa gold bolts na nilagay ko sa aking motor. Actually guys, dito lang ako naglagay ng gold bolts dito sa harapang bahagi ng ating motor. Ayan, as you can see, yung iba dyan ay hindi ko pa nilagyan or hindi ko talaga pinalitan kasi lalo na dito sa white, hindi nagko-complement yung color gold dito sa white fairings natin. So actually, kaya ngayon yung rason na naglagay ako ng gold bolts dito lang sa mga black na fairing. So dito banda guys, hindi ko na pinalitan kasi hindi naman yun makikita yung mga gold bolts, sayang lang. So dito lang sa cover natin na black. And yung iba nga hindi ko pa napalitan, pero papalitan ko yan next time. Pero ayan guys, sasagutin ko lang yung tanong na kung magkano na raw yung nagastos ko dito sa gold bolts ko. So actually hindi pa naman siya umabot ng 500. Okay, itong mga maliliit, ito, ayan. Ayan, ayan. Anim yan, pero lima lang yung kinabit ko, tag 35 bawat isa. So anim yan, yung mga maliliit na yan, tag 35. So kayo nilang bahalang mag-compute. And ito naman, apat to, apat na piraso. Itong medyo malalaki. Isa, dalawa, ayan, tatlo, and apat. So hindi ko pa nga nalagyan to kasi nga medyo mahal bawat isang piraso. So ayan, apat na piraso yung malalaki. Tag 45 each naman yan. Yan, ito malalaki. So kayo na bahalang mag-compute kung magkaano lahat yung gold bolts natin. So yun lang guys. I hope na nasagot ko yung tanong ninyo. Peace. By the way, huwag niyo kalimutan mag-subscribe and don't forget to leave a like. So yun guys, thank you, ride safe sa inyong lahat.